Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang unang tao o mga unang tao ang mga pinaniniwalaang unang tao na lumitaw o umiral sa mundo. Ayon sa mga ebidensyang pangagham, ang mga anatomical na modernong tao ay nag-evolve sa silangang Aprika noong mga 200,000 taong nakakalipas mula sa Homo heidelbergensis bago kumalat sa iba't ibang panig ng mundo. Ang pinakamatandang nahukay na fossil ng mga anatomical na modernong tao ang mga labing Omo sa Ethiopia na may edad na 195,000 (dagdagan o bawasan 5,000) taong gulang. Ayon sa mga mitolohiya ng mga iba't ibang mga relihiyon, ang unang lalaki at o unang babae ang unang mga tao na nilikha ng kanilang mga Diyos na naging ninuno ng kasalukuyang sangkatauhan. Ayon sa agham. Pangunahing artikulo, Ebolusyon. Ang ebolusyon ng pagbabago sa mga namamanang katangian ng mga populasyon ng organismo sa loob ng mga sunod-sunod na henerasyon sa paglipas ng mahabang panahon. Ang ebolusyon ng paliwanag na tinatanggap sa agham ng paglitaw ng mga magkakaiba ngunit magkakaugnay na mga anyo ng buhay sa mundo. Ang sentral na ideya ng ebolusyong biyolohikal ay ang lahat ng mga anyo ng buhay sa mundo ay nagsasalo ng isang pinagmulang karaniwang ninuno. Ito ay nangangahulugang ang mga organismo mula sa mga tao, ibon, mga balyena at hanggang sa mga halaman ay mga magkakamag-anak. Ang karaniwang ninuno na ito ay nagsanga o naghiwalay sa iba't ibang mga species sa pangyayaring tinatawag na speciation. Sa paglipas ng mahabang panahon, ang ebolusyon ay lumikha at kasalukuyan pa ring lumilikha ng mga pagbabago at mga iba't ibang species sanhi ng mga pagbabagong ebolusyonaryo na natural na seleksyon, mutasyon, daloy ng gene, at genetic drift. Ang ebolusyon ng tao ang proseso ng ebolusyon na tumungo sa paglitaw ng mga modernong tao. Ang proseso ng ebolusyon ng tao ay nagsimula pa sa huling pinakakaraniwang ninuno ng lahat ng buhay, ngunit ang paksa ng ebolusyong pangtao ay karaniwang sumasakop lamang sa kasaysayang pang-ebolusyon ng mga primado, sa partikular na ang genus na Homo at sa paglitaw ng Homo sapiens bilang natatanging species ng mga hominid, dakilang bakulaw. Ang pag-aaral nito ay kinabibilangan ng maraming mga disiplinang pang-agham kabilang ang pisikal na antropolohiya, primatolohiya, arkeolohiya, embryolohiya at henetika. Ang lahat ng mga kasalukuyang nabubuhay na tao ay nagmula sa silangang Aprika kung saan ang modernong tao ay nag-evolve. Ang ebolusyon ng tao ay inilalarawan ng mga isang bilang ng mga pagbabagong morpolohikal, pangpag-unlad, pisyolohikal at pangpag-aasal na nangyari mula sa paghahati sa pagitan ng huling karaniwang ninuno ng mga tao at chimpanzee.
Ang pinakamahalagang mga pagbabagong ito sa tao ang bipedalismo, lumaking sukat ng utak, humabang ontogenia, lumiit na dimorpismong sexual. Noong mga 40 milyong taong nakakalipas, ang improrden na simiiformes ay nagsanga tungo sa mga pangkat na Platyrrhini, mga bagong daigdig na unggoy, at Catarrhini, mga hominoid at mga lumang daigdig na unggoy. Ang mga hominoid, bakulaw, ay humiwalay mula sa mga lumang daigdig na unggoy sa pagitan ng 29 na milyon at 34.5 milyong taong nakakalipas. Ang Hylobatidae, mga gibbon, ay humiwalay mula sa Hominidae, mga dakilang bakulaw, noong mga 15 hanggang 20 milyong taong nakakalipas. Ang Ponginae, mga orangutan, ay humiwalay mula sa Hominidae noong mga 12 hanggang 15 milyong taong nakakalipas. Ang mga ninuno ng mga orangutan o mga malapit na nauugnay rito ay maaaring kinakatawan ng mga fossil gaya ng Sivapithecus at Ramapithecus na natuklasan sa mga burol na Siwalik ng Pakistan. Ang mga gorilla ay humiwalay sa linya na tumutungo sa pan, chimpanzee at bonobo, at tao noong mga 10 milyong taong nakakalipas. Ang species na malapit sa huling karaniwang ninuno ng mga gorilla, mga chimpanzee, mga bonobo at mga tao ay maaaring kinakatawan ng mga fossil na Nakalipithecus na natagpuan sa Kenya at Ouranopithecus na natagpuan sa Gresya. Ang linyang pan, chimpanzee at bonobo ay humiwalay sa linya na tumutungo sa tao noong mga 6 hanggang 7 milyong taong nakakalipas. Pagkatapos nito, ang chimpanzee at bonobo ay naghiwalay noong kaunti sa 1 milyong taong nakakalipas. Ang pinakamaagang hominin na bipedal ang Sahelanthropus o Orrorin na posibleng ang pinagsasaluhang ninuno ng parehong tao at chimpanzee. Ang Ardipithecus ang kalaunang unang buong bipedal na hominin na posibleng nag-evolve tungo sa genus na Australopithecus. Ang Australopithecus ay nag-evolve naman tungo sa genus na Homo. Ang pinakamaagang kasapi ng Homo ang Homo habilis na nag-evolve noong mga 2.3 milyong taong nakakalipas. Ang Homo habilis ang unang species na gumamit ng mga kasangkapang bato. Sa sumunod na mga milyong taon, ang proseso ng encephalization ay nagsimula sa paglitaw ng Homo erectus. Ang Homo erectus at Homo ergaster ang unang mga hominina na lumisan sa Aprika. Ang mga ito ay kumalat sa Aprika, Asia at Europa sa pagitan ng 1.3 hanggang 1.8 milyong taong nakakalipas. Ang mga ito ang pinaniniwalaang ang mga species na unang gumamit ng apoy at mga komplikadong kasangkapan. Ayon sa recent African Ancestry Theory, ang mga modernong tao ay nag-evolve sa Aprika noong mga 200,000 taong nakakaraan mula sa Homo heidelbergensis na nag-evolve naman mula sa Homo ergaster.
Ang mga Homo sapiens ay lumisan sa kontinenteng Aprika noong 50,000 hanggang 100,000 taong nakakalipas. Ang mga ito ang pumalit sa mga lokal na populasyon ng Homo erectus at Homo neanderthalensis. Ang paglipat sa pag-aasal na pangmoderno at ang pag-unlad ng kultura, wika at lithic na teknolohiya ay nangyari noong 50,000 taong nakakalipas. Kabilang sa mga modernong pag-aasal na pangtao ang paggamit ng mga kasangkapan, paggamit ng mga alahas at pagguhit sa kuweba, pagsasaayos ng tirahan, mga ritual gaya ng paglilibing ng mga tao kasama ang mga regalo, panganaso, eksplorasyon ng mga lugar pangheograpiya, at barter. Ang pinakamaagang alam na paglibing ng isang shaman ay mula 30,000 BC. Ang organisadong relihiyon ay inimbento ng mga tao noong 11,000 BC sa malapit na silangan kalaunan, ang iba't ibang mga relihiyon ay inimbento pa ng mga kalaunang tao. Ayon sa mga mitolohiya sa buong mundo. Pangunahing artikulo, Mito ng Paglikha. Ang sumusunod ang ilan sa mga kilalang kwento na inimbento ng mga sinaunang tao tungkol sa pinagmulan ng mga tao sa mundo. Zoroastrianismo. Mashaya at Mashyana ayon sa mito ng paglikha na nilalarawan sa Bundahishn, ang ika-6 na paglikha ni Ormazd, Ahura Mazda, ang primeval na hayop na Gayomart, Gayamaretin, na hindi lalaki o hindi babae. Si Ahriman, Angra Mainyu, na espiritu ng masama na nananahan sa absolutong kadiliman ay naghangad na wasakin ang lahat ng nilikha ni Ahura Ormazd at nagpadala ng demonesang si Jahi, upang patayin si Gayomard. Ang demonesa ay naging matagumpay ngunit nabihag ng buwan, Ma, ang binhi ng Gayomart bago mamatay ang hayop kung saan ang lahat ng mga hayop ay lumago. Mula sa bangkay ng Gayomard ay lumago ang isang puno na pinagmulan ng lahat ng mga buhay na halaman at mula dito ay lumago sina Mashaya at Mashyana. Sila ay nangako na tutulong kay Ormazd sa kanyang pakikipaglaban kay Ahriman at nanganak ng 15 mga hanay ng kambal na kumalat sa buong daigdig at naging mga lahi ng sangkatauhan. Mitolohiyang Tsino. Pango ayon sa mitolohiyang Tsino, sa pasimula ay walang anumang bagay sa universo maliban sa isang walang anyong kaguluhan. Ang kaguluhang ito ay nagsama sa isang kosmikong itlog sa loob ng mga 18,000 taon. Sa loob, ang perpektong magkasalungat na mga prinsipyo ng yin at yang ay naging balanse at si Pango ay umahon o nagising mula sa itlog. Si Pango ay inilalarawan bilang isang primitibo na mabalahibo na higanti na may mga sungay sa kanyang ulo. Sinimulan ni Pango ang paglikha ng mundo. Kanyang hiniwalay ang yin mula sa yang ng kanyang malaking palakol na lumilikha ng mundo na madilim na yin at kalangitan na maliwanag na yang. Upang panatilihin itong hiwalay, si Pango ay tumayo sa pagitan nila at itinulak papataas ang kalangitan.
Ang gawaing ito ay tumagal ng 18,000 taon na sa bawat araw, ang langit ay lumago ng 10 talampakang mas mataas, ang mundo ng 10 talampakan na mas malawak at si Pango ay lumago ng 10 talampakan sa taas. Sa ilang mga bersyon, si Pango ay tinulungan sa paglikha ng mga apat na prominenteng mga hayop na pagong, kilin, phoenix at dragon. Mitolohiyang Abrahamiko. Adan at Eva. Ayon sa aklat ng Genesis, hinudyos ng Diyos si Adan mula sa alikabok at inilagay sa hardin ng Eden. Si Eva ay kalaunang nilikha mula sa tadyang ni Adan upang maging kasama nito. Inilagay ng Diyos ang isang puno sa hardin na nagbabawal kay Adan at Eva na kainin ang bunga nito. Dinaya ng ahas sina Adan at Eva na kumain ng bunga ng puno at kalaunan ay pinalayas sina Adan at Eva mula sa hardin ng Eden. Adam Kadmon, Kabbalah at iba pang mga tradisyong mystical. Australianong aboriheng relihiyon at mitolohiya. Wurugag at Warramiri Gandi. Ihay. Walang pangalan ngunit tingnan rin ang Kidili. Mitolohiyang Ayavazi. Kalian at Kalichi. Mitolohiyang Cowichan. Quiltimchen. Mitolohiyang Alemaniko. Manas siya ang anak ng Diyos na si Tuesto at ninuno ng mga tatlong tribong Alemaniko na Ingevons, Herminons at Istvaewans. Mitolohiyang Griego. Pandora. Ang bawat Diyos ay tumulong na lumikha kay Pandora sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng mga walang katulad na regalo. Inutos ni Zeus kay Hephaestus na hugisin si Pandora mula sa putik bilang bahagi ng parusa sa sangkatauhan para sa pagnanakaw ni Prometheus ng sektyo ng apoy. Ang lahat ng mga Diyos ay sumama sa paghahandog sa kanya ng mga nakaaakit na regalo. Epimetheus, unang tao sa ilang mga salaysay. Deucalion at Pyrrha, mga unang tao ngunit may ibang mga unang lahi. Mitolohiyang Hop, Kuno, isang hindi pinangalanang may isang hitang tao. Turtle. Mitolohiyang Hindu, Swayambhuva Manu ang natural na nagebold na tao. Mitolohiyang Kikuyu, Gikuyu at Mumbi. Mitolohiyang Lakota, Tikahi ang unang tao na umahon mula sa ilalim ng daigdig. Mitolohiyang Navajo, Altse Hastin and Altse Asdzaa. Mitolohiyang Norse, Ask at Embla. Ayon sa aklat na Gylfaginning, ang tatlong mga magkakapatid na lalaking sina Vili, Ve, at Odin ang mga manlilikha ng unang lalaki at babae. Ang mga magkakapatid ay minsang naglalakad sa baybayin ng dagat at nakakita ng dalawang mga puno doon. Kanilang kinuha ang kahoy at mula dito ay nilikha ang mga unang tao na sina Ask at Embla. Ang isa sa tatlo ay nagbigay sa mga ito ng hininga ng buhay, ang ikalawa ay nagbigay sa mga ito ng paggalaw at katalinuhan at ang ikatlo ay nagbigay sa mga ito ng hugis, pagsasalita, pandinig at paningin.
Binigyan rin ng tatlong mga Diyos ang mga ito ng mga damit at pangalan. Sina Ask at Embla ang naging ninuno ng sangkatauhan at binigyan ng tahanan sa loob ng mga pader ng Midgard. Lif and Lifthrasir, mga unang tao na muling pumuno sa mundo pagkatapos ng Ragnarok. Mitolohiyang Pachacamac at huling mitolohiyang Inca. Ang unang lalaki at babae ay hindi pinangalanan. Mitolohiyang Polynesian. Enlil, Kumuhanua at Lalohanua ang mga unang lalaki at Abi na binigyan ng hardin ni Cain at pinagbawalan na kumain ng isang partikular na prutas. Marikuriko at Tiki ang unang babae na nilikha ni Arohirohi mula sa init ng araw at umaalingawngaw na talampas. Kanyang pinakasalan si Tiki na unang lalaki at nanganak kay Hainkaw Ata Ata. Tumia ang anak ng diyosa ng bukang liwayway na si Atanoa na asawa ni Etea. Nilikha ni Atano ang mga dagat pagkatapos malaglagan sa pagbubuntis at pinuno ang mga karagatan ng kanyang fluidong amniotiko. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang, mga katuklas ko, at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.